So ayun mga kalodi, ito na po yung ating sisiw ng ating alagang bibi dati mga kalodi. Eh. Malaki na sila mga kalodi. 16 na piraso mga kalodi, 16. Ang pinakain natin mga kalodi ay kanin at saka ipa ng palay, tahop. In-update ko lang mga kalodi kung gaano na sila kalaki mga kalodi. Ito mga kalodi ay hindi ito magkasabay, nagpisa sila mga kalodi. Kaya malaki yung iba, yung iba maliit. Kasi yung maliit dito, yung dati nating vlog, yung ang inahin ay bibi ni bibi. Ang malaki dito mga kalodi ay ang inahin nito ay nagpapisa ay yung manok. So ayun mga kalodi. Mayroon din tayong naglimlim mga kalodi. Madaming nag-itlog dito mga kalodi. May naglimlim din mga kalodi oh. So ayun mga kalodi, lugar natin mga kalodi, kawawa. Sobrang init yung panahon. Sobrang ng init mga kalodi, kaya ganito na yung ating mga tanim mga kalodi. Parang nanghina sila mga kalodi. So, sobrang init. So ayun mga kalodi, ito yung ating breeder na alimokon mga kalodi oh. Medyo malaki na mga kalodi oh. Hindi makita mga kalodi, parang hindi makita mga kalodi. Pakita ko sa inyo mga kalodi oh. So ayan mga kalodi. Yan yung breeding natin mga kalodi, yung gitna, yung sisiw nila mga kalodi. Medyo malaki na mga kalodi. Sobrang cute yung sisiw mga kalodi. Pasensya na mga kalodi kung paminsan-minsan lang tayo nag-vlog kasi medyo busy mga kalodi. Yeah. So yun mga kalodi, ito yung ating mga alagang manok mga kalodi. Dito nag kakha sa mga tahop mga kalodi, naghanap ng pagkain. Sobrang init na dito mga kalodi, kaya kawawa yung mga tanim. In-update ko lang mga kalodi yung ating mga alaga. Ito yung ating ika-walo na manok mga kalodi, walo ka sunoy, ikawalo. Madami tayong sunoy dito mga kalodi. Ito pa mga kalodi oh. Ito. Yan.
So ayan mga kalodi, may baktin tayo mga kalodi oh. Dalawang piraso na baktin mga kalodi. Dik-dik. Ihawon para pista sa ating Panginoon mga kalodi. Ihawon para pista sa atong tunay na Panginoon. Sa September 10 mga kalodi. May apat pa na buwan mga kalodi ang alaga natin dito. So medyo malaki na to mga kalodi. Ayan mga kalodi. Hindi natin nalinisan yung ating libot natin, hindi nalinisan. Tanggol mga kalodi, si Tanggol. Ito si Tanggol mga kalodi. May lasak din tayo mga kalodi oh. Lasak na alimukon. Bubbles. Bubbles mga kalodi. Ito si Bubbles mga kalodi. Dinbor mga kalodi. So ayun mga kalodi. Yun lang yung ating update ngayon mga kalodi, yung ating vlog para may content din tayo sa mga ating mga alaga mga kalodi. May mga manok tayo mga kalodi oh. Pwede na nating binta yung mga malaking manok. So yun mga kalodi, mayroon din tayong bagong napisa mga kalodi oh. Bukas pa to natin ipugad mga kalodi kasi may dalawa pa tayong itlog na hindi napisa mga kalodi. So ayun mga kalodi, tayo ay dito lang magtatapos ang ating video. Kaya kung nanonood ka man sa aking video mga kalodi, pwede kang mag-subscribe, click the notification bell para lagi kang updated sa mga video kong gagawin mga kalodi. So ayun mga kalodi, mayroon din tayong naglimlim dito mga kalodi. So ayun mga kalodi, dito lang nagtatapos ang video ko mga kalodi.
Oh, let me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now.